Magandang araw po, ito na naman ako, Dexter Workz at your service. Salamat sa Panginoon at binigyan tayo ng pagkakataon na makapagbahagi. Gagawin natin ngayon itong Honda Click 125. Maglilinis po tayo ng panggilid or CVT cleaning. At kung bago ka pa lang sa aking channel, sana po huwag kalimutan na mag-subscribe at paki-like, follow na rin yung Facebook page ko. At ngayon, umpisahan na natin. Tara! At ngayon, simulan na natin. At ito yung CVT cleaner na gagamitin natin. Aeropack yung brand. Ayan. Ngayon, tatanggalin na natin yung cover. Medyo matigas. Ayan, natanggal na rin. Unang ginawa ko sa paglilinis dito, yung cover, yung una kong nilinisan. Inisprayan ko siya ng CVT cleaner. Tapos hinipan ko ng hangin. At ngayon tatanggalin natin itong parts ng CVT dito, yung bell at saka yung pulley para malinis na rin.
Uy!
At ngayon hipan ko muna to ng hangin. Medyo matigas na to mga ka-works, kaya ginamitan ko na siya ng extension na telescopic yung handle. Ngayon pwede nang i-impact natin.
Bilis mo
Ayan, tanggal na. At ngayon tanggalin na natin yung pulley set. At itong gagamitin natin para dito sa loob. Sprayan muna natin, tapos i-brush, tapos i-spray ulit. Yan, may natanggal na oh, yung mga maiitim na alikabok. Tapos hanginan para hindi masira yung kanyang mga oil seal, yung dalawa.
At ngayon itong pulley, yung lagayan ng flyball, lilinisin na natin to. Ito na, malinis na yung lagayan ng flyball, itong pulley. Tapos itong bell. Itong bell ang nagsisilbing nagpapaikot ng gulong sa likuran. Meron itong spline dito sa gitna. Iniikot niya yung transmission, yung torque drive axle. Isa ito sa mga powertrain ng motor dito sa scooter. Ibig sabihin ng powertrain ay isa ito sa nagdudugtong ng puwersa galing sa makina patungo sa gulong. Kapag bumuka yung clutch lining dito sa loob ng bell, umiikot itong bell. Tapos itong bell may spline dito sa gitna sa kanyang butas na nakakabit doon sa kanyang torque drive, doon sa transmission, kaya naiikot yung gulong. Kasi may spline din yung kanyang torque drive axle, kaya mapapaikot ng bell yung torque drive axle at saka yung transmission, tapos yung gulong, kaya mapapatakbo niya ang motor. At ang nag-uugnay dito yung belt, yung V-belt. Itong V-belt ang nag-uugnay ng puwersa or power dito sa kanyang engine at saka yung gulong. At itong V-belt, kaya tinatawag itong V-belt kasi naka V-type yung katawan niya. At saka may purpose yang naka V-type para tumitiklop at bumubuka yung belt. Kasi iniipit ito ng dalawang pulley, itong kanyang belt. Kapag naipit na ito ng dalawang pulley, bumubuka itong belt doon banda sa kanyang pulley. Tapos dito sa kanyang torque drive, tumitiklop, bumabaon siya. Kasi habang bumabaon siya dito sa kanyang torque drive, lalong humihigpit yung pagkaipit ng belt. Tapos naikot niya yung torque drive assembly at saka yung kanyang clutch lining. Tapos kapag naikot yung torque drive assembly, bumubuka yung clutch lining doon sa ilalim ng kanyang bell. At kapag bumubuka yung clutch lining, humihigpit yung kanyang bell. Tapos hinihila niya itong bell niya. Tapos umiikot sabay, maikot na rin yung bell. Ayan, malinis na yung CVT parts. Ikakabit na natin itong kanyang torque drive at saka yung clutch lining. At ito yung pulley at saka flyball. Itong flyball, kapag umiikot itong kanyang sigunyal, Umiikot rin itong kanyang pulley. Tapos kapag umiikot siya, napupunta sa itaas yung kanyang flyball. Tapos gumagalaw yung pulley. Dito pa higpit yung pulley niya, iniipit niya yung kanyang belt. Kasi pag naikot na yung kanyang pulley at saka yung sigunyal, inikot niya yung pulley, parang tumatalsik yung mga flyball pataas, tapos gumagalaw ito paharap yung pulley, kaya naiipit yung kanyang belt. Habang naiipit yung kanyang belt, gumagalaw ito pataas yung belt, pabuka. Bumubuka itong belt dito sa may pulley. Tapos bumabaon naman yung belt dito sa may torque drive. At habang bumabaon itong belt dito sa kanyang torque drive, lalong humihigpit dito yung belt, mas lalo niyang naiipit at magsisimula na siyang maikot. At kapag naiikot na yung kanyang torque drive at saka yung lining, yung clutch lining niya bumubuka dito sa ilalim ng kanyang bell. Kaya umiikot yung bell at saka yung torque drive shaft, yung kanyang transmission, tapos ang gulong, maiikot din niya ang gulong. At pag naikot na yung gulong, tatakbo na yung motor. Yan ang function ng pulley at saka torque drive dito sa kanyang belt. Yung pulley, iniipit niya yung belt para bumubuka, para bumuka siya. Tapos pag bumuka na siya, pagdating niya dito sa kanyang torque drive, bumabaon naman siya dito. Dito sa kanyang torque drive, pag bumabaon na siya, humihigpit na yung belt at saka itong torque drive. Pag naiipit na yung belt dito, napipress yung kanyang spring, torque drive spring. Tapos pag natulak na yung kanyang spring, torque drive, naiikot na yung kanyang clutch lining. Pag umikot na yung clutch lining, magsisimula na siyang bubuka. Parang itatapon niya kasi itong clutch lining palabas para bubuka siya. Pag bumuka siya dito sa loob ng clutch bell, Naiipit niya yung belt, tapos masasama na siyang iikot dito sa kanyang torque drive. At kapag hihinto ka naman, magmi-minor ka, bumabalik na naman siya sa kanyang posisyon. Umaangat na naman yung belt dito sa kanyang torque drive, babalik na siya pataas. Tapos dito sa pulley, babaon na naman. Vice versa lang yung function dito mga ka-works. Babaon at saka bubuka. Kapag bubuka dito sa pulley, babaon dito sa torque drive. Kapag bubuka dito sa torque drive, babaon dito sa pulley. At yan lang ang ibig sabihin na function ng mga parts dito sa CVT. Sana po may kunti kayong nalalaman at napulot na aral. Maraming salamat po sa panonood. At huwag kalimutan na mag-subscribe at paki-share na rin. At ride safe sa lahat. Peace out.